Patay ang isang babae matapos na barilin habang naglalakad sa Barangay Del Carmen, Lagonoy, Camarines Sur, alas 7 ng gabi nitong Huwebes. Kinilala ni Police Major Michael Vincent Fortunado, officer in charge ng Lagonoy Municipal Police Station, ang biktima na residente ng naturang lugar, nasa tamang edad at may asawa. Ayon kay Fortunado, umaga nitong Biyernes nang ipaabot pa lamang sa kanila ang insidente. Lumalabas naman sa kanilang inisyal na investigasyon na abalang naghahanap ng cellphone signal ang biktima nang ito'y tambangan ng dalawang kalalakihan. Na-recover sa lugar ang isang basyo ng bala ng hindi pa natutukoy na kalibre ng baril.
Yung nakuha naming basyo sa area, pinasa pa namin yun sa forensics para i-request for ballistics examination para malaman din po natin kung anong kalibre yung ginamit po, ma'am. Kaya nag-aantay pa kami ng result.
Inaalam pa ng PNP kung ano ang motibo sa pamamaslang, ngunit kinumpirma na mayroon na silang person of interest.
Kaya under investigation pa, ma'am. Yan din po ang hinahanap pa namin ngayon, ma'am, yung motive talaga para malaman talaga namin, ma'am, yung rason or kung bakit nangyari yung insidente po, ma'am.
Nakaburol na ang labi ng biktima sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.